Ayun, magandang araw mga kabukid. So ngayong araw pupunta tayo ng uh, Marina muna. Try muna natin mag-inquire dito ng uh, tangke ng jetmatic tsaka yung jetmatic mismo bago tayo pumunta ng Concepcion. Kung halos same price lang, dito na lang siguro tayo bibili para hindi na ganun kalayo. Pero pag medyo mal malaki-laki, Concepcion tayo. Nasa six thousand plus daw ang tangke sa Concepcion. Tapos nasa almost four K ang jetmatic mismo, yung makina mismo. So tingnan natin dito kung ganoon din ang presyo. Dito na lang. Nasa may ano na, uh, Dao Police Station yun. Ah, uh, checkpoint. Ayan. So malapit na tayo ng Marina. Nasa dito, dito. Marina na, Marina. Marina Arcade. So nandito banda yung mga tangke. Ayan oh, yung regular lang ng eighty-two gallons sa tayo. Ang problema dito, parking.
Doon wala.
Dito sana eh. Di ba? Di bale. Hanap tayo, hanap. Walang parking attendant.
No parking.
Yung dulo ngayon. Ito niya.
Wala ya. Ay.
Ay, pwede.
Yan na yun.
Sorry na mo, maglakad ta na mo.
Mm-mm.
Ako niya, eighty-two gallons.
Yan.
Magkano yung ano?
Mm-mm. Pure stainless. Ganito na po.
Lang ang kunin mo dyan. Yung butas lang, yung para sa lababo lang. Yung tatlong butas.
Tsaka stainless talaga.
Yung ganun po, ganun kakapal yun. Yun.
Magkano drum sa inyo?
eighteen. Paano yung kapal ng eighteen na?
Ito natin.
Oo, pwede pang laboratory.
Pinaka, ito.
Ay, ano na yun? Puputo na yun?
Itong isa, sixteen yung isa.
Magkano po yung ganyan?
Iba yung, oo, ito to. Pero yung eighteen. Itong isa. Ganyan dito.
Unang
Isa, sixteen, eighteen. Walang kuray siya, walang daya. Kaya ano na, pinakikita namin.
Magkano po yung ganito?
Magkano na yung sixteen?
Ah, tatlo ka lang muna tatlo.
Ay, magkano yung sixteen?
Kasi pa siya?
sixteen gauge.
Ah, teka. Magkano? sixteen. seven, eight. sixteen. Ito yung sixteen. Pakita mo nga anak yung sixteen.
O, discount mo, be.
Pakita mo yung sixteen na.
Apat na naman eh.
Mm.
sixty mo na, be. sixty mo na, no?
sixteen.
sixty. Inaano mo lang ito eh.
sixteen yung binigay mong presyo. Ah, seven? seven, eight daw na. Yun doon hindi pa nagbigay yung sixteen.
Nasaan na yung
Nak, magkano daw yan? Ikaw ba? Okay. Ay, wala pa po. Hintayin niyo si Batang ko.
Happy niya na?
thirty-two dollars. Makutang ka.
Black and
Wait ah.
Magkano yung
Thank you po.
thirty-two dollars na sixteen?
Kapal na po na. Si gauge sixteen po kaya.
J sixteen.
Oh, eight thousand po.
Ay, ito. So, o itang itang makina, no?
Hanggang seven five po.
Itang four five.
Makina po four five, Marco.
Nanya tata?
Marco, Italy. Ito niya pong gauge kanta ko.
Set niya rin na. Sige ako, magbayad ka.
Same price yan?
So ayun guys, uh, Concepcion tayo. Uh, one five to two thousand kasi ang difference ng presyo. So yun, Concepcion tayo titingin. Hindi ko alam yung yaksak na nabilhan ni Kuya Alex. Pero sa may bandang palengke lang daw ng Concepcion. So punta tayo ng palengke ng Concepcion. Siguro magkakatabi na lang sila doon. Natatandaan ko lang letter N eh. Parang nag-uumpisa sa letter N yung tindahan. Parang ano yun eh. Uh, plumbing, plumbing supply. Uh, check natin. Hindi pa, uh, makikita naman siguro natin. So ayan, nasa may ano pa lang kami, Dau. So kita-kita tayo guys sa Concepcion.
Kakaretang kikino.
Wow.
Oratang kikino
Hindi mo magtinda makaninig yan eh.
Orang order boss. Kami, tigay kami ah. One year replacement kami ka rin. Mas kami kami sila, nila tayo bayo. Bigil ng one year. Pero ang ita lupit.
Parang sipsip yan, mga yan eh.
Oo, kasi eh, hindi kayo pa man install. Halimbawa, six months.
Lagyan mo.
Bigyan ko siya.
Ay guys, naligaw tayo. <laughs> Hindi ka pa durot-durot. <laughs> Sino na mo? Guys, sakit ba?
Office kami boss.
Guys, nila.
Ang warranty kasi boss, hindi kami manggay ganun. So, one year
Kay, ah, uh, itang makina no.
Jetmatic.
Budget man.
Alata ng mababa, boss. Kaya na. One horsepower, ako one point five.
Saan itang one? Ay, one point
one point five na, boss. Wiz.
one point five lang.
Oh, one point five. four eight.
Four eight. Itang one.
Ini boss, one horsepower, tang wala tanang available nga rin. Ati pang wiz, ja, ay Marco. Diba? Marco.
Meto.
Pare, pang
Kompleto ya ka. Itang sabihin na ito na ah, par.
Ini boss, apa tila borero boss? Datang kaya, uh, gates ang pong switch. Tang gates kaya one eighty ay tang pressure switch three.
Diyan na.
Ano lang? Ha? Ay na, magkano kaya na yun? Panggahan yan eh.
Kulang na.
Parang tayo eh. Wow, pero yung mga wakin kaya Pangasinan.
Mm.
So yun guys, nakita namin, ang lapit lang pala kahit dum, Kenny, nag-Google Map kasi kami. <laughs> So ayun, kung dito kami dumaan, kung alam ko lang na doon lang, mas malapit. Tapos, yung gauge sixteen seven five.
Pareho lang.
Pareho lang doon. Meron ang presyo daw magkano kasi?
Eight.
Tapos seven hanggang seven five lang ya.
Mm-mm. Ay, seven, eight.
Oh, kasi pero sagad pa rin sila sa seven five. Gauge sixteen yon. Yung gauge eighteen, hindi kasi yung kausap ko kasi kanina, hindi niya alam yung presyo. So hindi namin na itanong. Doon sa mga iba, wala na silang sixteen. Feeling ko parehas lang kasi yung sinasabi ni Kuya Kalak na sixteen plus, ay sixteen plus, ah, six thousand plus, eh, eto yon gauge eighteen.
Six thousand.
So tinanong ko naman sila kung matibay ba yung ano, matibay ba yung gauge ah, eighteen. Ayun na naman, yun naman daw ang standard na ginagamit. At saka matibay na rin yun. Tapos one year warranty. One year warranty yung binigay ko. Kunwari may butas, wag lang yupe yung parang nahigop, ganon. So ayun, nagtanong na rin ako ng Jetmatic. Um, medyo pricey sila. Tapos hindi pa kasama yung gauge, hindi pa kasama yung uh, pressure switch. Although mura yon, pero sa Marina kasi, ano, sa Marina uh, kumpleto four thousand, no? So tatawad tayo doon sa four thousand. Oh, try natin makuha three five, three seven, ganyan. So ang plano, uuwi muna ng bahay. Tapos i i anong tawag dito? Ibababa ko muna tong Jetmatic. Tapos kakain. Tapos balik kami ng Dau. Balik kami ng Dau para ano? Para
Bilhin.
Bibili yung jet, bibili yung jetmatic. So nandito kami sa may uh, Concepcion pa. Ito yung way papuntang S C T E X eh. Pero halita na niyan. Hindi na kami mag-S C T E X, makarto na lang para hindi masyadong magastos. <laughs> So ayun, kita-kits ulit tayo ng Dau. Nakapag-vlog ba tayo sa Dau? Okay.
Saan tayo kita?
One point
Ay, sarili kayo, ah, uh, elevated na ay, ay, sabihin, up and down niya, elevated dyan.
Yeah.
Pwede din sini, ah, kung tubo makapot mo, maximum two. Pwede niyo bumuksan.
Na, na, wala kaya. Kakarya ka niya.
Aluminum, aluminum. Kaya kasi yung mahal, medyo mahal yung presyo,
Ha?
Sakto na ba kaya kuya ko? Itang, itang mag-install. Na, nakita na ba yung kuya?
Bab, kaway, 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 Bab. Ka-vlog ka, Bab. Kaway, kaway ka vlog. Ang taga mga kapatid, Bab, yan. Ada.
So, ayun guys. Ah, nakabili na tayo. three oh four. Um, ay.
Ba't yun malaking ano? Malaki din. Oh. sixteen na ata ito eh. Parang hindi, mas, para mas makapal yan kaysa doon sa mga eighteen ng Marina, tsaka para mas makintab siya. Tapos ito na, bali six thousand. six thousand, three five, kasama na tong gauge at check valve. So ayan, ito sa dauna lang namin binili. Okay. So may mga tubo-tubo pa yan, check valve at saka ano, kuryente. Yun pa yung mga bibili natin. Um, and, uh, lunch muna kami guys, then mamaya uwi ako ng farm.